Ito, konting kaalaman mga master sa ano, sa pagpunla pa rin ng mga maliliit na buto. So dahil nga hindi natin pwedeng irekta yung mga maliliit na buto, kailangan muna natin siyang ipunla para makasiguro tayo na yung tanim natin siguradong tutubo, tsaka hindi ano, hindi maabala pagka tinanim mo kasi yan na direkta yung buto. Nako, yung sinasabi, umanap ka ng sakit ng ulo. So ito ngayon, dito na tayo sa pinapatubo natin na uh, sili. Eh, yung lata, binaon ko dyan para matandaan ko kung anong variety ito. Ito yung ano natin, siling labuyo. Taiwan na siling labuyo. Sa itong kabila, ito yung siling panigang. Yan ako kasalukuyan din dyan tumutubo. So ganito, ah, uh, kung babalikan natin yung video ko nakaraan, bago ako nagpunla, naglagay ako ng baygon para hindi siya atakihin ng mga langgam. So pagkatapos niyan, para mas mabilis tumubo yung punla mga master, ang gawin nyo, pagkatapos nyo takpan ng lupa, hanap kayo ng pwedeng pangtakip. Pantakip mismo dito sa ibabaw ng punlaan. Ito ang ginawa ko sa akin, yun may sawali. Pwede rin plywood. Huwag lang yung mga metal kagaya ng yero, yung ginagawang pangbubong. Huwag nyong gagamitin yun kung walang patungan. Halimbawa, ito yung punlaan. Kung gagamit kayo ng metal na pangtakip dito, at least siguro iangat natin ng isang talampakan mahigit para hindi mag-absorb yung mismong pinunlaan natin ng init na galing doon sa metal na itatakip natin.
Ito yung sawali. Kung para sa akin, the best no, the best na panakip ito. Or yung mga plywood kasi hindi yan nag-absorb ng init. So kaya ko sinasabi ito na mas maganda may takip. Yung punlaan natin na yan, kapag kayong buto nilagay natin dyan na tuyong-tuyo, matagal yung ano niyan, germination niyan, kumbaga matagal siyang tumubo. So yun, dahil dyan sa takip, eto nakikita nyo, ang bilis ko lang napatubo nito. Pagka umaga, gawin nyo, takpan nyo yung punlaan mismo. Takpan nyo nung yan, kung anong mga pantakip na pwede. Para mapanatili lang itong ano, itong moisture. Ibig sabihin ng moisture, etong lupa na tinakip natin dito sa punlaan, mapanatiling basa. Ayan. Eto. Makikita nyo kasi itong pinunlaan ko na to. Bilad to sa araw. So ibig sabihin kapag ka umaraw na ng matindi, yung mga kagaya ng mga ten ng umaga, eleven, ang pwedeng mangyari dito, mabilis siyang matuyo yung lupa na pinunlaan natin. Ngayon, pagka mabilis matuyo yan, yung buto doon sa ilalim, tuyo din. So matagal siyang tutubo. O, yun yung kaibahan kapag ka may takip, mabilis siyang patubuin. So yun lang. Yun lang yung tips ko para mabilis patubuin yung punla. Ito. Ilang araw ko palang pinunla yan, pero halos tubo na lahat. Ano to? Isang lata to mga master. Yan. Sa mga uh, walang idea dyan kung magkano na yung isang lata. Yung siling labuyo na Taiwan na yan, isang lata niyan nasa one thousand seven hundred. Ito naman yung siling panigang, nasa halos dalawang libo yan yung isang lata niyan. So kaya ko binabahagi ito sa inyo mga master. Sa mahal ng binhi, tapos kakainin lang ng langgam or hindi nyo mapatubo ng maayos na ko, sayang. Meron mo halos nasa apat na libo na kaagad yan yung puhunan yan, binhi pa lang. So yun lang, abangan nyo yung mga susunod na gagawin ko dito para mabilis lumaki yung punla natin.